Cum laude of the batch two thousand nine to two thousand ten. Monica Rani.
Buhay ka
Diploma. Congrats. In the house.
In the house.
Sobrang proud ako sa'yo na nakagraduate ka na rin.
Ate, ate, ginagawa ko ate. Huwag mo, huwag mo ako kausapin, huwag mo ipamukha sa akin. Alam ko naman eh, lagi na lang, ikaw ang gusto nila Daddy. Sa'yo na lahat, lahat, lahat.
Daddy, Mommy. Uy, please!
Oh.
Buntis ako.
Ha? Paano nangyari yan?
Malamang, nag-ano tayo?
Hindi, hindi ako ama niyan. Eh, ewan ko ba? Hindi ko palalampasan yan.
Ang kulit.
Next, next, next. After two months.
Mami, Daddy, may sabihin ako sa inyo. Huwag kayong magalit ah.
Jesus.
Buntis, wag! Huwag mo, ay!
Magpalaglag ka yan ha. Magpalaglag. Ipalaglag mo yan ha. Ayaw ko yan makita.
Hindi, huwag mong palalaglag yung pamangkin ko, kundi ako makakalaban mo.
Ayusin mo muna makeup mo.
Problema ako. Nandiyan ba si Father? Dito ako.
Bakit? Bakit mga iha?
Father, tulungan niyo, Mother.
Father, mother.
Buntis kasi ako, tapos gusto ipalaglag ni Daddy eh.
Bro, sana hindi mapalaglag si Ate Rani. Sana yung tatay niya maging mabuting tao.
Bro, anak niyo po yun sa, sa loob ng tiyan ni Ate Rani. Bigay mo po siya ng guidance at lakas. Bro, please naman bro. Ano po ang pangalan ng, ng bata niyo?
Pangkaj.
Ha?
Pangkaj.
Bro, sana po si Pangkaj Junior maging
Batang to, malasanay na talaga siya.
Pangkaj Junior.
Anak, isa ka din anak sa mga nanay tatay mo.
Oo nga. Oo nga.
Paano kung ipinalaglag ka?
O sige na! Napaisip na ako.
Mag-sorry ka sa asawa mo.
Oo nga.
At sa dalawa mong anak.
Sensor, sensor.
Mag-sorry ka sa dalawa mong anak.
Sorry po ah.
Lalo na sa isa mong anak, kahit hindi siya cum laude. Nandyan siya, minamahal ka lagi.
Pero
At magpasalamat ka kay Santino.
I love you!